Open nga namin ang shop, dumaan nga dito yung isa sa mga regular customer ko ng chicken biryani.
Para
Pick upin nga yung in-order nga niya. Alam nyo ba last day, nag-message nga siya sa page na o-order nga siya ng chicken biryani.
alam sobrang
Busy ko nga dito sa store dahil nung time nga na yun, wala pa nga akong kasama. Hindi ko nga kaagad nabasa yung message nga niya.
ma
Then nagulat na nga lang nga ako nung nakita ko nga siya dito sa shop at pipick upin na nga raw nga niya yung in-order nga niya.
niya.
Sabi ko nga sa kanya, hala sir, hindi pa nga ako nakapag-open ng message kaya hindi ko alam na may binili nga siya.
Sabi so yun, akala
Akala ko nga nagtampo nga siya kasi halos 3 days din nga siyang hindi bumili.
kasi
Halos araw-araw nga siyang andito para nga bumili. So yun, wala lang, naikwento ko lang din. Mga alas 2:30 nga ng hapon, wala na nga mga tao or wala na nga mga customer dito nga sa shop.
lumabas
Nga si Geraldine pati nga si Jinea para bumili nga ng banana cue.
pagbalik
Nga nila dito sa shop, turon nga yung dala nga nila kasi wala raw banana cue silang nakita.
then
Diyos ko po yung turon, sobrang lalaki nga ng asukal niya, talagang buo-buo.
sabi
Sabi ko nga hindi nga maganda to sa mga naka-fixed bridge na ngipin katulad ko nga.
kasi
Kasi pag nabutas, ewan ko na lang talaga. Depende na lang kung plastic yung fixed bridge.
depende
Eh yung sa akin kasi porcelain siya kaya hindi talaga siya pwede ikagat sa mga matitigas.
so yun nga
Dahil bagong reband nga yung buhok ko, syempre hindi ko yan binasa. Ligo-ligo lang ng katawan pero yung ulo hindi. Although sabi sa akin ni Kate noon, pwede naman basain yan after ngang mariban. Kaya lang kasi talagang ko na rin kasi na hindi nga magbasa ng ulo after nga mariband ng 2 to 3 days.
nakasanayan buti na lang
Din kamo at naka-aircon nga kami dito kaya hindi masyadong mainit.
feeling
Kung nga bumata na naman ako ng 10 years kasi iba rin talaga yung nagagawa ng buhok sa physical appearance nga natin.
ko din
Sanang itry yung medyo wavy nga yung buhok nga sa ilalim katulad nga nung pinagawa nga namin nung kapatid ko dun sa may Mars Salon.
ang problema
Problema nga lang kasi halos kailangan araw-araw ko nga siyang paplantsahin para nga mag-wavy. Hindi rin kasi maganda yung effect nga sa buhok kapag araw-araw nga pinaplantsa kasi lalo nga siyang nagda-dry.
hindi kaya
Nag-decide na lang din talaga ako na ipa-straight ko na nga lang.
yung iba nga
Naming regular customer, binibiro nga nila ako na nakuha ko na nga daw yung 13 month ko. Sa kanila medyo malaki-laki nga yung nakuha ko kaya nakapagpa-straight na nga ako ng maaga.
sabi ko
Ang plan ko talaga, second week na nga ng December nga ako magpapaayos nga ng buhok. Pinilit nga lang nga ako ng kapatid ko kasi nga ganun din naman daw nga yun. Sabi ko nga sa self ko, oo nga naman, bakit ko pa paparatingin nga ng 2 linggo kung pwede naman na ngayon.
sabi at
Tsaka nga sa mga susunod nga na araw, mas bibisi pa nga yung nag-aayos nga ng buhok ko na si Kate. Kasi sigurado marami nga magpapastraight nga ng mga buhok ngayong December. So yun nga, kinagabihan nga, busy nga kami dito sa store. Yung customer nga namin last day na kumain nga siya mag-isa dito, nagtry nga lang nga siya ng chicken biryani. So yun, dinala nga niya yung mga kaibigan nga niya dito para mapatikim din nga sa kanila.
kasi nga
Nagustuhan nga niya, kaya tuwang-tuwa naman ako kasi nga pinopromote nga niya yung pagkain nga namin.
sa mga
Mga kasamahan nga niya. Then bago nga matapos yung shift nga namin dito sa trabaho, nagpa-deliver na rin ako ng mga kakailanganin ko nga sa kusina.
katulad nga
Anong mga ground beef ko na binibili ko nga sa Biñan. So yun, pina-deliver ko na nga via Lalamove. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!